Na umuwi sa kanila si Black. Nagpaampo na siya dito. Ito ang si Erica, ang pusa namin. Si Black tinan mo. Ano lang to siya sa amin.
47, 847.
Pumunta lang, kumain, tapos hindi na siya umuwi.
Ang ano to?
Si Blackie na kita. Ito, si Erica.
Ano yun?
Erica! Sleep ikaw? Sleep ikaw, Erica?
Wala.
Erica?
400 lang tayo dito. 400 pieces total.
Sleep ikaw? Ah? <laughs> Paglaro si Erica, oh. Ah. Ah. Ito yung Black, oh. Di na alis sa bahay. Nagpaampo na lang siya. Andoon si Black sa sulok. Ayun.
Wala, ganyan lang yan. Okay. 100 na lang yan. Sapsapin ko na rin.
Erica! Eat na lang ano, katog ko, eat na.
Maliliit lang rin.
Di ka pa mag-eat. Ah. Oh, nahulog. Nahulog si Erica. Ah, lilipat siya ng higaan. Dito sa baba.
495 na lahat.
Erica! <laughs> Alam niya pangalan.
Ayan. Magkano ba ito? 145.
Ah, gwapo ni Erica. Ang ganda pala. <laughs> Inom na si Black. Ayun.
Thank you po ang ginagawa. Bye-bye.